Dalawang magkahiwalay na insidente ng karahasan ang naganap sa Camarines Sur ngayong linggo. Una ang pananambang sa barangay captain ng Quinale sa bayan ng Calabanga noong Lunes. Nadamay ang asawa nito at napatay sa insidente.
Pauli na sila sa Kinali, inabangan sila kay itong anom na tao. Tapos, ni si Kapitan, tigbadil ito, tama niya digdi sa bitis saka digdi sa may kamo, tapos si agom niya digdi sa kilikili, si Jenny. Jenny Dumalasa saka digdi sa kuyan. Tulo.
Agad silang itinakbo sa Bicol Medical Center, ngunit binawian din ng buhay si Jenny. Nitong Martes, nahuli ang tatlo sa anim na suspect. Kinilala mga ito na sina Lito Malasa, Freddy Malasa at ang anak nitong si Marlon Malasa.
Sa statement ni Barangay Captain Roger na Dumalasa, sinda pitutukdo.
Ayon sa pulisya, personal na away ang motibo sa krimen. Aminado naman ang mga suspect na nagkaroon sila ng alitan ng kapitan. Pero itinatanggi nilang may kinalaman sila sa pananambang.
Nabigla po nga ko, tamay ang po ko na daw katong putok pagkabangging ito. Tapos po pagkahapon, nabigla po kami, kami po kinaro akang pulis.
Haharap sa kasong murder at frustrated murder ang mga suspect. Patuloy pa rin pinaghahanap ang tatlo pang hinihinalang sangkot sa pananambang. Martes naman ang makitang patay ang isang retiradong doktor sa Barangay Siembre, Bombon, Camarines Sur. Kinilala ang biktima na si Doctor Ofelia Panganiban. Nagtamo siya ng labing tatlong saksak. Nag-iisa lang sa bahay ang biktima. Byuda na ito at nasa ibang bansa ang mga anak. Posible raw na personal na galit ang motibo sa pagpatay. Wala kasing nawala sa mga gamit ng biktima. Wala naman umanong maisip na suspect ang mga malalapit na kaibigan at kamag-anak ng biktima.
Ay, mabuoton po yan. Garo yun na po yan ang sarap ming nanay igdi sa siyempre.
As of now, nagluluksa yung buong pamilya, tapos inaayos pa yung mga dapat ayusin. Pero later on, uh, papangako namin na mananagot kung sino man ang, ang kailangan managot.